Na, Hiraya! Ay, nako, tara na nga, uwi na nga tayo. Mm-hmm. Uwi na, ayan. Good morning guys! Ayan, kasama ko yung aking mga apo. Medyo <laughs> nasisilo ako. <laughs> Nagpapainit kami. Hindi ko alam kung tamang pagpapainit pa to dahil uh, mag-aalas otso na yata. Sobrang uh, hangin dito sa amin kaya medyo nagpapainit kami. Sobrang lamig talaga. <laughs> Nakakunot yung noo ko. Yung apo ko, ayun. <laughs> Hiraya, dali ka! O, tignan nyo guys. Ayan. Ang daming talbos. Yan. Dito sa probinsya, pwede mo kuhanin yan dahil walang may-ari na. Tumubo lang yan dyan. Tiyak na may nagtapon lang ng mga pinagtanggalan ng ano dyan eh. Ng talbos, yung pinaggulayan. Tumubo na yan dyan. Yan lang ang kagalingan dito sa probinsya. Yan oh. Mga pinagtalbosan na nga yata eh. Ang dami ng mga putol-putol na dulo eh oh.
Mama, binabat, Mama, binabato tayo kampe.
Ha?
Ayun.
May tae ng kambing?
Binabato ni William.
Aba, iyam ang may <laughs> Iyam! Hindi ba to yan ha? Tae ng kambing yan ha? <laughs> Ibinato daw ni Iyam tuwa tae ng kambing. <laughs> Akala mo tae na, tae, eh, tae. Akala mo ba to? Talaga ka Iyam ka, sari-sari ka. Iyam no! Tae ng kambing yan! Wag, hindi ba to yun? Tae ng kambing yan oh. Ang dami oh. Oh, oh, wag mong hawakan yan. Tae yan ng kambing ha. Sari-sari ka, aba.
Nakahawakan. Mama,
<laughs> Halika dito. Dali. Doon tayo sa kanlong. Doon, doon tayo doon sa dulo.
dulo?
Ha? <laughs> Akala eh, ano, bato. Lolo Mori. Binabato ah. Binabato akala eh, ano, bato. <laughs> Ayun yung isa kong apo, naglalakad oh.
Ayun yung
Layo. Ayun, yung aking bunsong apo. Pero masusundan na yan eh. Ng pinsan niya, meron pa akong uh, magiging apo doon sa isa kong anak. <laughs> Kaya marami na kami. Madadagdagan na naman ako ng apo. Ay, yung panganay kong apo nagbabike. Tapos ito naman si Indiana, ang pangalawang apo. Aba.
May, Mama, meron nagsasalita.
Na-echo yun. Nagbabounce yung inyong mga ano.
Mama, baka matapan uli mo yun.
Salit.
Si Clark mukhang duwende.
<laughs> Clark! Parang duwende si Clark! <laughs> Parang duwende. <laughs> Clark, parang kang duwende! Ah, bay na yung apo ko parang duwende oh. Ala.
<laughs> Ay, nako po.
Ay, bad ka.
Bakit anong bad naman sa sinabi? Wala naman sinabing bad ah.
May salita maganda.
Maganda, hindi naman bad yun.
May salita si tita mas maganda.
<laughs> Hindi nga bad maganda. Sari-sari ka, anak.
Ate! Guys,
Ayan na si Apepe! Ayan na si Apepe! <laughs> Abay na, parang duwende.
nagsasalita ng
<laughs>
Pepe! Pwede makuha.
May nabili si Mister na isda dyan sa may labasan. Ito yung isa sa mga ikinabubuhay dito ng mga tao, eh, pangunguha ng isda. Kami, pama, pangingisda. Yan. Ang kilo nito ay one hundred pesos. O, murang-mura. Dalawa to eh. Nagkakahalaga to ng one hundred pesos. Na! <laughs> Buhay na buhay pa. Tatanggalan ko siya ng uh, bituka. Kasi sabi ko, mag-iihaw kami ngayon tanghalian. Kaya si Mister, maaga na ganap ng isda. Kasi pag tanghali ka na naganap dito ng isda, wala ka nang makikita. Mabilis dito maubos ang mga isda. Mabilis na nabibili. Kaya mag-iihaw kami para wala nang halok-halok. Asin lang. At saka uling ang kailangan natin. No? Puro lang kutsilyo ko ha. Yan. Tapos magsasawsawan tayo ng kalamansi.
Huwag yan! Makakalat ka!
Oh, huwag kayo mag-aaway ha. Nag-aaway kasi. <laughs> Nagtatalo na naman yung magpinsan. Yan. Dito sa, ba, dito sa amin, kailangan para makaabot ka ng isda, agahan mo ng uh, paghahanap. Kasi pag inabot ka na ng alas nuwebe, wala ka nang makikitang isda dito. Yan, mga bagong huli, oh. Ang ganda ng hasang. Oh. Diba? Kaya, oh. Kailangan maagap ka para may maabutan kang isda. Magpatubay-tubay ka ay wala kang madadaling isda dito. Kasi sa ngayon, hindi pa, hindi masyadong marami nahuhuli sa ngayon eh. Lalo na ngayon, mahangin. Sabi kasi nila, pag daw sobrang hangin, ang mga isda daw ay, ewan ko baga, baka gumigalaw <laughs> din. Makakaunti ang nahuhuli pag sobrang hangin. Kaya sak mo na ito nga. Mapurol na. Hindi na naihahasa itong aking kutsilyo.
Sarap to, iihaw mo sa uling. Mas masarap sana kung may bunot. Kaso, bihira ang ano ngayon dito eh, yung may mga nagbubunot. Wala na kasing nagbibibingka. Maliban na kung may magbibibingka, ay nagtitinda ng bibingka. Eh wala na nagtitinda, tapos na ang ano, December. Tuwing December lang ah, nagkakaroon ng nagbibibingka dito. Pagkatapos ng ah, December, back to normal na uli. Wala nang bibingka. Hindi katulad sa ibang lugar na kahit hindi siya magpapasko, may uh, nagtitinda ng bibingka. Dito sa amin hindi. Pagka lang talagang malapit na ang uh, Pasko, tsaka lang may nagbibibingka. Kaya bihira ang may bunot. Mas masarap sana sa bunot eh. Pero okay din naman sa uling. Kaya lang, iba talaga yung lasa niya pag sa bunot. Iba talaga, masarap. Sarap na naman ang kain nito. Tapos yung kanin mo, bagong ahon. Mm, tapos yung kalamansi. Ako, ay, okay na sa akin yung kalamansi lang at saka asin eh. Eh, yung iba may toyo pa. Katulad ni Mister, gusto niya may sound sa toyo at saka may sibuyas, may sili. Yan. Eh ako, okay lang sa akin yung kalamansi. Ganado na ako dun sa pagkain. Ako na. Ito, papakain ko sa pusa itong mga bituka na to. Iitsa ko sa pusa mamaya. Ito sana, paaalisan na ng, dito sa amin, pag bumili ka ng isda, pwedeng hinain na. Eh, hindi na natanggalan ng bituka nung nagtitinda ng isda kasi hindi yata nasabi ng mister ko. Dinala na dito na hindi tanggal ang bituka tsaka hasang. Kaya ako ang naglilinis. Hop! Pag nagpahinain ka dito sa mga mag-iisda, wala naman dagdag na bayad. Dati nung araw, ah, ikaw talaga ang maghihinain ng isda mo. Eh ngayon, pwede ka nang bumili ng isda. Tapos, palilinis mo na rin sa kanila. Kaya, hindi ka na mag, <laughs> maghihirap paghinain. Mahirap din maghinain, ha. Tapos yung kamay mo, ang tagal ba bago mawala ng amoy ng isda? Okay. Kasa na natin. Teka, kukunin ko muna itong bituka. Maipakain sa pusa. Kukuha muna ako ng lagayan.
Tsaka sa kusa para mapakinabangan itong uh, mga hasang at saka bituka niya. Hmm. Bukal ako lagayan. Ang hina ng tubig. Ouch. Sakit, nadali ako. Buhay pa ha. Tumipislig pa. Okay na. Lalaki no?
Kalive dyan ay
eleven thirty na. Mag-iihaw na tayo guys. Yan, ginamitan na ng ventilador para madaling uh, makaningas. At saka ginamitan na rin namin ng kalan.
Ay, dalawang uling pala kailangan yan.
Nagpaningas muna kami sa kalan.
Yeah, yeah.
Yan, pasok na pasok sa banga, <laughs> sa bintana. Sasara ko muna ang bintana natin.
Ayan. Maganda ang uling.
Yeah.
Wala silang
<laughs> Si Clark tawa eh. Ah, ang ganda ng ulay nga ba? Pumipitik.
Ibang iba, big.
Hindi ko pa ini ano yun.
Wala kayong tigil.
Eh, yun eh, malamang.
Sabihin ni Mami, sabihin ni Mami,
Yung kabila na. Yan, yan.
Pa,
oh, chinat niyo pa
Sabay naman
dalawa
talaga.
dalawa si...
na?
Oo!
At kulay ko na kayo.
Baka mapagalitan ng bantay. Mamaya magpapakaulo naman niya.
<laughs> Magpapakaon na si Debre, hindi pa kami nakakaluto ng ulam.
Ay baka si Iya kumaon. Sabi ko kay Iya, dito naman kumain eh.
Iya masabi.
Oo daw.
<laughs> Baka hindi nakain yan.
Ay, muntik siya eh. Ay mapauwi. Magkoko kami sigurado nito. Inihaw nga pala isda ang ulam.
Kapartner talaga niya ni Coke. Na malamig na malamig na malamig. Ano mo na si Steph?
Oh, sarap ng kain!
Eh, si ano?
May cook!
Huwag na.
At ako na lang mag... Uh, ganyan na lang.
Huwag mo na nga ano yan ha. Oo.
Ganito na lang, hindi ko na ito gagalawin.
Wak, ano yung masusunog yan.
Hindi. Ibig sabihin, baka masunog masyado.
Hindi, huwag mo na lalagyan ng ano, ng hangin.
Nang, ayun na nga, ganyan na lang, kanya na lang yan.
Ayan. Tignan niyo ba? Kung hilaw o luto. Yung ulo.
Ay, uh, tuwa. Lulutuin ko to, oh, tabi. Parang hindi pa siya luto eh. Kakaon muna ng anak sa school. Itong tabi, ito oh. Iniganto ko para maano, para maluto maigi. Masarap sana lalo kung sa bunot. Eh, ang problema sa bunot, napakausok naman. Iba yung lasa niya talaga pag bunot ang ginamit.
Ako din.
Ng laman.
Mama, ako din.
Teka lang.
Wag ka na, Nay, di ba hindi kakain niya si Raya?
Kakain ako.
Hindi, nagtapong ka ng ano, ng kalamansi.
Tinat na si U M. O, ano sabi?
Approve na!
Tinan nyo kayo.
Wala si Ma'am. Sabi ba chinat ko rin si Ma'am doon. Ma'am, kailan po kaya yung...
Akala niya hindi pa kami nakaka-check.
Kailan po kaya mapupunta din si Ma'am sa Pag-asa, si U M?
Oh, lagi na.
At di ba po okay yung ano, loan ni Nanay Deborah?
Uy, huwag mo sabihin mo so.
Hindi pa po dyan ta.
Akala niya hindi kami na, hindi nakachat kay ma'am.
Hindi pa po dyan ta. Ay, okay na. Siya.
Ano sabi niya? Sabi ni U M?
Yummy.
Abay!
Hindi ako si Mama ba?
Boom.
Ganon!
Aba, nakakayamot ah.
Kakabuti.
Oh, kaya yung isang bangko. Ay, wala na po.
Al, uh, meron ka ng ulam?
Ah, Nay, kinuha ko yung binawasan ni Steph ng buntot.
Sige ah, gutom na ah.
Konti lang ah.
Gutom na tayo.
Anak, laro ka na. Sa'yo na.
Oo, tanghali na kasi yung ano si Ate. Ang tagal na. Pagtira mo na kasi yan ang buntot, hindi mo siya nakain ng ulam.
Oo, oh, eh, hindi ka man nakain ng chicken.
Kalamansi, kay tatay na. May toyo.
Maasim?
Ako pa mo, wala naman, hindi ko na ang tandaan ko nito.
Bahala ka.
Steph, meron pang ano, dito alaman kay Mami.
Kain kayo! Aka, kamali.
Hmm, ito.
Hmm.
Ayun na isda.
Oh.
Gusto nila?
Mm-mm. No?
Yung buhok.
Yung buhok mo may gatas.
Hmm, Claire.
Ay, di nagagamit kami yan.
Subo mo yung egg.
Pati yung ano.
Yung egg, yan. Egg, yay!
Gusto mo fish?
Hindi na.
Ayaw mo?
Aba?
Sing.
No, Clark, no.
Nilipat hindi pa.
Mm. Gusto mo fish?
Ay, kain na, mahal.
Hindi ba rin, Clark, ha?
Aligo na ako.
Hindi pa.
Aligo na ako.
Huwag mo nang iinumin yan, ha?
Ha?
Huwag na yan. Luma na yan.
Wait ka lang, ha. Kukuha ko ng isa.
Katapon na yan.
Ay, kinain pa eh.
Mm-mm.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Mama, meron pa. Ah!
Plastic ako kala.
Ay, ininuman pa eh.